Ato, may tatanong pa pala ako sa'yo. Saan mo nakuha yung galing mo sa pag-ukit?
Kasi,
Kasi Joseph, may kwento yan eh. Isang magandang kwento.
Talaga? Kwento nyo nga.
Medyo madrama nga lang ah. Actually, kasama tong sculpture na to sa kwento.
Pasensya, Ato. Hindi ko napansin na hindi totoo yung binti mo.
Mahabang kwento.
Naririnig mo ba ang hangin ng pagbabago? Nakikita mo ba ang mundo sa isang dako? Itigil ang sigalot, tanggalin natin ang puot, itanim ang pag-ibig sa ating puso. Kakaiba man tayo, tayo'y magkakapatid, anak ng kalikasan, supling Sa tanging daan, tanging
Nakita mo yun? Pa-layup-layup lang ako. Alam mo ba, Majid? Sa totoo lang, wala pa nga ako sa mood nun eh. Pero natalo ko pa rin sila kasi puro lang ako shoot. Agaw lang ako ng agaw. Steal lang ako ng steal. Tsaka drive lang ako ng drive. Diba? Diba? Galing ko, no? Diba? Nung pa. Uy.
Oo na, magaling ka na. Talo mo nga si Ramil eh.
Eh, magaling rin naman si Ramil eh. Diba?
Oo nga.
Eh, pero mas magaling ako. Diba? Diba?
Tsaka mas mayabang.
<laughs> Oh, agaw, agaw, oh. Oh. Meron ba? Ano yan? Uy, ah! Uy, uy, uy. Galit ka ba? Hindi.
Siyempre, ang pakiramdam ko na ako yung pinakamagaling, di ba? Yun, hanggang isang araw, bigla lang minalas.
Ah! Ito ah! Tanggal tsinelas ko! Ay! Ah! Wala, bahala na! Ayoko na! Ayoko na! Bahala ako sa buhay niyo! Basta ayoko na! <laughs> Ba, di pa rin kayo napapagod? Ah! Oh! Uy!
Hindi naman masyadong malalim yung sugat eh, kaya hindi ko pinansin. Pero araw-araw, unti-unting lumaki yung maga.
Matiisin kasi sa sakit itong si Ato.
Yun, so hanggang sa nagka-infeksyon at kung ano-ano na yung ginamit namin gamot. Pero ayaw talagang gumaling eh.
Ah! Ang sakit na eh. Ano mo na?
Kunting tiis lang. Tapos pag gumaling na to, makakapaglaro ka na uli.
Ay, ah! Ah!
O, eto ha. Tatakpan ko na to ha. O, dahan-dahan lang yan.
Ah! Ah! Na! Magkakakampi kami ah!
Oo, sabay tayo, tayo.
Oh, Ramil! Kahit saan pa si Renzo sa tingin. Kaya ko kayo! Ay, sandali lang ah.
Oh. Ano? Ato, okay ka lang?
Oo, aman lang kasi ng sugat ko eh.
<laughs> Oo, sabihin mo lang, takot ka sa akin lumaban, no?
Oh, hindi, hindi, hindi. Sige, mauna na kayo. Susunod na lang ako. Sunod ako.
Oh, sige.
Sige, mauna na kayo.
Okay ka lang, ha?
Oo.
Ato, lumalala na yung sugat mo ah.
Hindi. Hindi lang talaga ako makatayo na matagal. Ah, hindi naman malalim yung sugat ko eh. Ano yan? Gagaling rin yan.
Sigurado ka?
Wala na po tayo magagawa.
Ano pong ibig ninyong sabihin, Doktor?
Kailangan na pong putulin ang binti ng inyong anak.
Ah, sir, gumagaling na po pala ang sugat niya eh. Siya nga pala, may magandang balita po ako. May nag-donate na artificial leg sa kanya.
Mabuti naman po. Salamat po.
Ato, buti na nakapasok ka na. Alam mo, yung wala ka, ang dami namin ginawa. Pero okay lang yun. Papahiramin naman kita ng notebook ko eh. Alam ko, mabilis ka makahabol.
Ato, okay ka lang?
Eh, ang pangit naman ng laro eh. At saka yung si Ramil. Ang yabang! Talagang yumayabang!
Pero, hindi naman ah. Di ba ganun lang kayo maglaro?
Kanino ka ba kampi? Yumayabang talaga yung si Ramil eh. Kampi pa kasi.
Abay, akalain nyo, nag-lips to lips sila ng kabayo. <laughs>
Ano pinagtatawanan niyo dyan?
O Ato, huwag ka naman masyadong bugnutin. Tara, pakinggan mo tong kwento ko, nakakatawa.
Wala akong pakialam sa kwento mo!
Alam mo, Ato, kung ayaw mo makinig, umuwi ka na lang.
Ano ba gusto mo?
Eh, ikaw eh.
Eh, ano ba gusto mo ah?
Ano? Ano?
Tama na!
Alam mo ba kung anong gusto kong gawin sa kanila, Majid? Gusto ko silang pagsusuntukin! Huwag mo nang isipin yun, Ato. Ang mabuti, maglaro na lang tayo.
Ayoko maglaro! Iwanan mo lang ako dito. Ato! Ato, ano ba? Ano ba? Umalis ka na nga, Majid!
Ah! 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 Tulungan mo ako! Ah! Tulungan mo ako! Na kita! Ah! Ah! Tulungan mo ako!
Okay ka na? Ligtas ka na? Ligtas na pala tayo.
Kung tignan may mangyaring masama, Majid.
Ligtas na tayo. Okay ka na ba?
Gustong gusto ko pa mag-basketball, Majid. Pero hindi na pwede. Hindi na ako ang pinakamagaling. Gusto ko sana na ako pa rin ang pinakamagaling.
Matagal, pero unti-unti natanggap ko rin na ganun talaga. Hindi na ako pwedeng maging pinakamagaling sa basketball. Naging masama ang loob ko. At galit ako sa lahat ng mga tao kahit wala silang kasalanan sa akin. Pero minsan, kapag magulo ang iyong kalooban, medyo nagkakamali ka sa pagtingin mo sa ibang tao.
Sabi nila, marami daw buhaya dyan.
Eh, nakakita ka na ba ng buhaya?
Oo.
Saan?
Sa probinsya ng pinsan ko.
Eh, malaking buhaya ba yun?
Oo.
Nakakatakot.
Hindi.
Ha? Sigurado ako, nangatugan ako nakita mo yung buhayang yun.
Ah, ikaw nga, ito kulang na mutla na. <laughs> Naalala mo yun?
Oo, ano ba naman to?
Naramil, yung project mo, naipasa mo na ba?
Opo, ma'am.
Sige, pasa mo na bukas.
Sige po.
Tara, punta tayo dun.
Tara. Ano ba?
Mahalagang magkaroon muna ng kapayapaan sa ating kalooban bago magkaroon ng kapayapaan sa labas. Marami tayong kailangan gawin para makamit ang kapayapaan. Sa labas, sa ating lipunan, at dito rin sa loob. Sa loob ng bawat isa sa atin.
Teka, bakit dala mo na naman yan?
Kasi, dahil dito,
Para sa'yo yan.
ilang araw ko rin pinaghirapan yan.
Uy, ayos! Salamat, ang ganda nito!
Wow! Alam mo ba, Majid, kapag may nagtatanong sa akin kung paano naputol ang paa ko, sasabihin ko na isa akong taong nililigtas sa ilog. Muntik na siyang makain ng buhaya. Tapos, bago ko mahuli ang buhaya, nakagat na pala nito ang paa ko.
Ayos yung kwento mo ah.
Eh, may maniniwala kaya?
Meron maniniwala niyan. Basta, tapangan mo lang yung mukha mo. Yung tipong maraming maniniwala, tsaka yung tipong kaya mong makipaglaban sa buhaya.
Eh, paano? Ganito?
Hindi ka pati paniwala eh.
Oo nga eh. Kaya sasabihin ko na lang ang totoo. Na nabingwit ko, sarili kong paa. <laughs> Ano ba naman yan, oh? <laughs> Tingin ko pa kasi sarili ko pa.
O ano pare? Tignan nga natin.
Ato, ano nang mga plano mo ngayon?
Kahit na may kapansanan ako, ginagawa ko pa rin ang lahat ng makakaya ko para mamuhay ng normal. Sino nga bang makakapagsabi kung ano ang sunod na mangyayari, di ba?
And good! Salamat. Tara, next setup.
Naririnig mo ba ang hangin ng pagbabago? Nakikita mo ba ang mundo sa isang dako? Itigil ang sigalot, tanggalin natin ang puot. Itanim ang pag-ibig sa ating puso. Kakaiba man tayo, tayo'y magkakapatid. Anak ng kalikasan, supling ng daigdig. Magkita-kita tayo sa tanging daan, tanging paraan, pag-asa ng kabataan. Magkita-kita tayo sa tanging daan, tanging paraan, ang ating pag-asa, kapayapaan.